Mali, tatawanan ka lang yan. Mali naman.
Ah, oo.
Diba sa mali, may ka, kahit sa ano.
Ayan, ayan, ayan.
Pero akin, pabiro lang yun.
Malun, parang pag, pag may kabit, tapos yung tunay na asawa dito, patay silang dalawa siguro.
Oo.
Tingnan mo naman pag, <laughs> pag may kabit tsaka tunay na asawa, dito sila nag-away.
Ano, ano?
Oo.
Patay silang parehas.
Oo.
Di ba ba't mo mapapaalam nandito ka?
Hindi. <laughs> Tingnan mo kasi, te, ang lalim mo.
Kaya nga ba't yan mo mapapaalam mo nandiyan ka?
Siyempre, te, para ano, wala nang
Mm. Dapat yung ano lang, yung kabit at saka yung asawa. <laughs>
ang nandito.
Oo.
Kabit siya kay asawa?
Yung kabit at saka yung ano, oo.
Mm, oo.
Hindi yung ano, yung hindi yung tunay na asawa.
Huwag tayo maliligo, eh, magtatampis ko lang pala.
Ha Uy, saan tayo bababa?
Oo, wag tayo sa ano, yung sa doon pa sila. Wag tayong
Uy, Mali, magbalanse ka rito. Buti madulas ka doon sa gilid.
ate, wag daw tayo doon sa ano.
Sa?
Oo. Yung sa bumabagsak yung tubig.
Ay, gano'n?
Yun, oo. Kasi yun daw minsan, yung, oo, yung lumalakas diyan daw, may nalulunod minsan.
Yan, lumalakas. May nahulog na? May
Nalulunod, di ba?
Eh, saan tayo dun sa hindi walang tubig?
nalunod na?
<laughs>
Oo, doon ka lang, tampisaw ka na. Uy.